Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua at ito ang inaabangang Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga! August 23, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, maganda ang mood ngayong araw. May bagong kliyente kasing makikilala at magiging loyal sa'yo. Wow! Magandang balita rin ang matatanggap sosyal. Gray at 7 sa Year of the Rat. Ox naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. Simple lang ang buhay na nakalaan sa'yo. Yellow at 11 ang swerte kay Ox. Kay Tiger naman tayo, mag-ingat sa tao nakakausap ngayong araw. Scam ay dapat iwasan. Green at 9 ang swerte sa chart mo. Rabbit naman tayo, maging grateful sa lahat ng blessing na natanggap. Sa love life naman, ayain si sweetheart mag-exercise, magpa-araw, araw-araw. Red at 1 ang swerte kay Rabbit. Dragon naman tayo, mahilig ka sa biglaan at mabilis kang makonvince. Baguhin na ang kaugaliang yan. Peach at 10 sa Dragon. Snake naman tayo ha, mag-ingat sa theft star. Palaging ilagay sa harapan ang bag mo. Iwasan maglakad mag-isa. Ghost month ngayon, white at 2 ang swerte. Ito naman! Kay Year of the Horse, posibleng third party star ay makasira. Ito ay magiging sanhi ng hiwalayan. Pink at 5 kay Horse. Goat, conflict ngayon, maraming negative energy sa negosyo mo. Magsuot ng mga protection charms sa Ghost Month. Bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz Cua. Brown at 3 sa Goat. Monkey naman tayo ha. Ngayong Ghost Month, mas mainam na ipa-Ghost Month ritual ang bahay. Ugaliing laging ha mag-ingat sa mga bibitawang salita. Imbitahan si Master Hanz sa Ghost Month ritual sa bahay at negosyo. Blue at 17 sa chart. Rooster naman tayo, pagdating sa kaibigan, may isang good friend, matalik na kaibigan, ang tutulong sa problema. Gold at 6 ang swerte. Kay Doggy, may work na dapat on time ang tapos. Magiging productive ang araw na to, may good news star pa. Wow! Bongga! Purple at 15 na swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, tigilan na ang pagiging magastos sa mga bagay na hindi naman kailangan. Mag-focus lagi sa long-term investment. Aqua at 13 ang swerte sa chart nyo. Muli po, ito po'y mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!